Mga tao, ngayon bumababa na sa hagdan ang Santo Papa, hagdan ng eroplano.
Mm. Ayun. Sige, back,
Walang payong kahit
Walang
back to you, Dad.
Walang
naulan.
payong,
payong.
Mm-hmm. Mm.
walang uh, raincoat,
Ayaw ata
My God.
Wow.
magpapayong, oo, oo.
at tinanggal na ang skull cap. Wala siyang skull cap kasi yun yung napalid.
Wow.
Ngayon, nababa na, nasa tarmac na mismo ang Santo Papa at kinukumusta ang mga taong nakahilera dun mismo sa paanan ng hagdanan.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm.
Isa sa mga well-wishers, ha?
Mm-hmm. O, sige, Alvin. Oo. Papasa ko na sa inyo yung coverage. Kami din ay pababa na ng eroplano dito naman sa Buntot.
Sige, babalikan po natin maya-maya si Linda Humilla, pero yung Santo Papa ngayon ay wini-welcome na po ng lokal na opisyal at mga opisyal ng uh, simbahan.
Si Archbishop Du.
Ang nakikita natin ngayon yan si Governor Petilla ng Leyte. At syempre kasali din po ang kanyang nanay na mayor naman ng Palo at yung mga opisyal ng Tacloban, yung mga Romualdez, yan si uh, Congressman.
Archbishop Du.
Si Congressman Romualdez ay isa sa
Yung isa si Archbishop.
Si Mayor Romualdez.
mga nag-welcome din po kay Santo Papa sa kanyang pagdating sa Tacloban City Airport.
Mm. At syempre yung mayor ng Tacloban, si ah, Mayor
Oo.
Mayor Romualdez, oo.
Alfred Romualdez, nariyan riyan rin.
Si Archbishop John Du nandun din sa kanan, nagpapakilala.
Yan, si Mayor Romualdez yun.
Siya nagpapakilala.
Uh, uh, Father, si Archbishop John Du.
Yung, oo, yung,
Si
Mm.
yung, nakas, yan, John Du.
Archbishop John Du.
Mm-mm.
Yung nakasalamin.
At itong babae ay si uh, Mayor uh, Petilla ng Palo, nananay naman noong Governor Pinky. Ba, sis?
Unfortunately, Alvin, ako ang wala sa vantage point.
Ah, oo, ikaw hindi mo nakikita. Kami nakikita namin. Oh.
Oo, wala ako eh. Malayo ako eh.
Oo. Ang kasama niya ay si Archbishop John Du, oh, nasa Pope uh, Mobile.
John Du. Dio Du.
At ngayon umusad na, Pinky, ha? Para sa iyong kabatiran, umusad na ang Pope Mobile sa tarmac ng uh, late at uh, Tacloban Airport.
Mm-mm.
At tuloy-tuloy ang pagkumpas ng Santo Papa na tila'y binibindisyonan ang ating mga kababayan. Eh, siguro pupunta na ito, Father Lucas, sa, uh, sa magmimisa, sa pagmimisahan.
Sa pagmimisahan nila. Oo.
Pero along the way, hindi natin alam, Pinky, baka tumigil. Ayan, actually kita pala niya eh.
Ayun, makikita niya mga
Oo.
Makikita niya yung nagpe-perform.
bata.
Ayan na, umiikot na ang
There you go.
Iiko, ayun.
Santo Papa sa mga nagper-perform at binabasbasan.
Yan yung kinukwento natin sa'yo, sa inyo.
Cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and
May gamit ka ba? Nilagyan mo sa taas.